Wala akong boyfriend?
Wow! Totoo ba yun?
Totoo yan!
Ah, totoo yan. Legit ah, legit.
Totoo yan!
Oh, totoo yan. May tanong ako sa'yo, ma'am.
Ano?
Totoo bang pulis ka? Ma'am, busy ka na? O busy natin si Madam Roxanne Venture. Ayan. Ilan na followers mo, madam?
Wala, hindi ko pa na-check. Teka.
Wala.
Nasa 200 plus ba?
200 plus. Ayan, may tanong ako sa'yo. Ano yung tatlo na hindi alam ng mga followers mo?
Tatlo? Ano ba? Teka, loading.
<laughs>
<laughs> Tatlong bagay. Kulang ako sa height.
Nge.
Ano pa ba? Wala akong boyfriend?
Wow! Totoo ba yun?
Totoo yan!
Ah, totoo yan. Legit ah, legit.
Totoo yan!
Oh, totoo yun.
Sana all.
Ikaw na nga ang hinahanap ng puso.
Wow.
Oh my God!
Laging kulang sa tulog. <laughs> Oo nga!
Wow! Di ka.
Mga ano lang, 3 hours, 3 hours lang. <laughs>
Sa mga followers mo sa hindi nakakalam, saan ka lagi nagpupunta?
Tambayan ko, syempre, Imprint Custom, Imprint Cafe, Boss Mel, saan pa ba?
Wow. Yes.
Marilaki.
Ay, lagi pala sa Marilaque.
<laughs> Yun lang. Hindi naman, para every other week.
Ayun, oh.
Every other week.
Ayun. Ayan, salamat po, madam.
Sige, ride safe!
Say, ma'am, ilan na followers mo?
71K.
Wow! May tanong ako sa'yo, ma'am.
Thank you. Ano?
O tatlong bagay na hindi alam ng followers.
Tatlong bagay na hindi alam ng followers ko. Yung iba hindi alam na pulis ako. Nalalaman nila yung cop.
Ayun.
Kala nila, oh, <laughs> yung alam nilang cop, minsan tatawagin ako, kapitan ka ba?
Hindi halata sa pangalan mo.
Yung kapitan ng barangay, gano'n. <laughs> Pangalawa, matakaw ako. Ang payat ko, di ba? Pero ang takaw ko.
Yun, oh.
<laughs> Kumakontra si, ano, Roxanne.
Ay, si Ma'am Roxanne yun, ah.
Pangatlo, madaldal ako. Halata ba?
Halata.
Hindi, di ba? <laughs>
Halata. May nunal daw dito, madaldal eh.
May nunal eh. Oh, akala nila tahimik ako, pero napakadaldal ko. Ayun. Ayun yung tatlong bagay na hindi alam sa akin.
Ayun.
Single or taken?
Ayun. Yan, yan. May maribat, maribat.
Wait lang, wait lang.
Ano.
<laughs> Taken.
Ayun. Ay, taken na si Madam.
Ayun. May boyfriend.
Nako, lagot kayo.
Asan? Asan?
Nasaan daw?
Nasaan?
Asan ba?
Nasaan ba?
<laughs>
Ito daw, totoo bang single yan? Oh? Single daw yan? <laughs> Ayan, imbitahin mo sila, madam, sa mga hindi pa nakakakilala.
Oh, di ba? Ayan. Thank you so much. Please follow and like my FB page, Lady Cop Moto po.
Dalawa, di ba? Meron pa isa.
Lady Cop Moto and Lady Cop Moto version 2. Ayan.
Ay, may
Ayun.
May
version 2.
May
Taray.
version 2 agad, di ba? May version 2 agad.
version to eh.
Huwag kayong ano.
Oh.
<laughs>
Okay.
Taray.
Yan, taray.
Patis kayo dyan. Ayan. Thank you so much.
Para saan yung version 2?
Oh.
Wala lang.
Back up.
<laughs> Baka mahack o sungatan nyo.
Back up daw yan, ma'am. Oh, back up.
Huwag kayong basta-basta magkiklik ng mga link na sinesend sa inyo. Sa email, sa messenger.
Oy.
Huwag kayong maniniwala na may violation kayo. Ayun, pag clinic nyo yun, matik yun.
Ano naman masasabi mo na napasali ka dito sa Metro Vloggers ni Boss Mel?
Actually, hindi pa tayo kasali. Nag-register lang tayo. Sana isa tayo sa mapili ni Boss Mel sa mga Metro Vloggers.
Makuha. Oh, para magkakasama tayo, di ba? Malay mo.
Yun, tama. Ayun, alam mo naman na love na love natin yan si Boss Mel.
Yes! Ayun oh!
Oo.
<laughs>
<laughs> Laging pag